For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami sa kaganapan sa kaarawan ng pangatlo sa aming magkakapatid. At dahil kaarawan nga pala ngayon ng kapatid namin, kaya winithdraw ko nga pala yung kinita ko sa pagiging affiliate sa TikTok. Dahil may konti nga pala akong kinita sa TikTok, kaya ito nga pala yung pambibili ko ng cake. Linipat ko nga pala sa GCash yung kinita ko para makash out na nga rin pala at maibili na rin ng cake. Bago nga pala kami pumunta sa bilihan ng cake, ay dumaan nga muna kami rito sa Estancia. Dahil tuwing kaarawan talaga kasi ng kapatid ko ay dumadaan nga pala siya dito sa simbahan para magsindi ng kandila. Kasabay nga pala ng kaarawan ng kapatid namin ang kapistahan dito sa Estancia. Na nga rin pala kami sumama sa kanila para magsindi ng kandila at naiwan na lang kami rito sa tricycle. At sila na lang din muna ay nagsindi ng kandila sa simbahan. Dahil hindi pa nga pala sila tapos magsindi ng kandila sa simbahan, kaya nagpasama muna ako sa kapatid ko dito sa kabila. Utusan ko nga pala dito yung bunso naming kapatid para makapagpa-cash out. Para hindi na nga rin pala kami maghanap ng pa-cash outan doon sa Kalibo. Pagdating nga pala namin ay bibili na lang din kami agad ng cake. Dito nga pala kami ulit bibili ng cake sa Goldilocks sa Gaisano Capital, Kalibo. Sobrang dami nga rin pala ngayon ang pwede nyo pagpilian ng mga bagong cake. Kaya nga rin siguro maraming design ng bagong cake ngayon dahil malapit na nga rin pala yung holiday season. Napili nga pala namin ay Ultimate Black Forest nga pala yung napili namin dahil bago sa paningin namin.
Tag-ultimate, kuya. Di ba? Araw may ano, kuya, ito happy birthday. 30. 30. My gosh, 30 with on next year.
Happy 30th.
Kuya, makanta to ho, igo. Oo, igo mo siguro.
Oo,
kuya.
May sobra pa nga pala sa pera natin, kaya bumili pa nga pala kami ng crema de fruta. Pabili nga pala kami ng crema de fruta dahil mukha nga pala itong masarap. Isang cake nga lang pala yung bibili namin pero sobrang dami talaga namin dito pumasok sa loob ng Goldilocks. Buti na lang talaga, sobrang lapad nga pala ng loob nitong Goldilocks. Kaya tuwing bumibili talaga kami ng cake, itong branch talaga nila yung pinupuntahan namin. At tuwing umaalis talaga kami ay Ay sobrang dami talaga namin. Yung tipong wala talaga magpapaiwan. Tuwing umaalis kasi talaga yung tricycle ay lahat talaga ay sumasama. Nung okay na nga rin pala yung cake ay dumiretso na nga rin pala kami rito kung saan kami ililibre na magbe-birthday. Ito nga pala niya kami ililibre sa parati namin kinakainan sa Michael's and Randy's Talabahan. Ay, inuman. <laughs>
Ano ang emosyon mo? Magluon. Uya, uy. Daw. Happy birthday to you.
Hindi ko na nga rin pala iisahin lahat ng mga in-order niya rito dahil parati naman na ganito yung mga in-order namin. Bawasan na nga lang muna namin dito yung talaba namin dahil parati namang hindi nauubos. Ayaw rin naman namin i-take out dahil meron pa nga pala kami pupuntahan. Wala kasi namin pumunta sa Pook Port. Meron kasi sa Pook Port na bagong tayong peryahan. Pero ipapakita ko na nga lang pala sa inyo yung peryahan sa Pook Port sa next vlog ko na lang. Kaya andito na lang muna. Paalam!